O, nabanggit ko po kanina, meron pong uh, panukalang batas dyan po sa Senado. Pati ati sa, sa House meron. Oo, sa House meron. Uh, ipinasa po ng Kamara, iurong ang eleksyon sa B A R M M sa susunod na taon at kada tatlong taon naman po ang susunod na eleksyon. Sa Senado po, pasado na po sa ikalawang pagbasa ang panukalang iurong ang eleksyon sa B A R M M sa Oktubre at ang mga kasunod po isasabay sa mga susunod na national at local election. Siyempre, apektado dyan ang paghanda. Kung nakapaghanda na, kung nakapag-imprenta na po ang COMELEC ng balota, kasi kasabay po yan ang ating eleksyon sa ngayon. Yang B A R M M na yan sa darating po na Mayo. Nasa linya po natin, COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Chairman, magandang umaga po. Chairman, hello.
Magandang umaga po, Sir Melo. Magandang umaga rin po sa mga kababayan natin.
Opo, ah, nako, nakapag-imprenta na nga ba, ba kayo ng balota po para sa B A R M M election, uh, uh, Chairman?
Buti na lang po, Sir Melo, nung isang araw lang tayo nagsimula muli na mag-imprenta ng balota.
Mm-hmm.
<clears throat> At dahil po dyan ay ating pong ipinag-utos na huwag munang mag-imprenta ng balota para sa Bangsamoro Parliamentary Elections.
Mm-hmm.
Pero tuloy po yung pag-iimprenta namin ng balota para sa national and local elections ng Bangsamoro, Sir Ted. Sapagkat hindi na, ah, sir, uh, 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 kasi po hindi naman po siya apektado ng uh, uh, nung pagpapostpone uh, po ng Bangsamoro Parliamentary Election.
Mm, ayun pala, okay. So maliban po dun sa pag-imprenta ng balota na hindi po matutuloy, may iba pa hong naggawa kayo uh, na paghanda para dito sa B A R M M uh, election sana, uh, Chairman?
Sir Melo, wala naman po sapagkat yung po yung kagandahan sana na itong uh, Bangsamoro Parliamentary Elections ay nakasakay sa isang national and local elections sapagkat kung ano po yung mga gastos at uh, kagamitan o yung mga guro na gagamitin din po natin sa araw ng elections ay pare-parehas po, pati po yung mga makina, pare-parehas po yan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang kaibahan lang po talaga ay yung balota.
Mm-hmm.
Kaya lang po kapag ka tayo, uh, Sir Melo, ay na-reset at na-postpone ang uh, Bangsamoro Parliamentary Election, dahil yan ay separate election, parang ang dating ay special election, kakailanganin natin ng separate na gamit, separate na mga guro, separate na mga balota, and therefore meron pong kakailanganin kaming separate na budget para po dyan.
Mm-hmm. Nako. Ma- mas mapapagastos pa ho ba kayo nun lagay na yon, uh, Chairman?
Uh, kailangan po namin, Sir Melo, ng two point five billion pesos para po magsagawa ng isang uh, eleksyon sa Bangsamoro para po sa parlamento.
Opo, pero uh, na, siguro naman nababalitaan nyo, may mga nakahain na mga panukala dyan noon pa. Ngayon, nakapasa na nga sa Senado, second reading. Doon naman sa House po, pasado na sa Kamara po yung pag, uh, pag-uurong ng eleksyon. Eh, wala na talaga to. Uh, so ngayon po, yun na, yun na ang magiging direksyon ninyo. Hinto kahit hindi pa ho ito ganap na batas, uh, Chairman.
Sir Melo, ang ating pong Pangulo ay nag-issue na ng uh, certification na ito ay isang urgent na panukala and therefore uh, malamang-lamang po talaga magiging mabilis ang proseso po sa pagiging batas po nito.
Mm-hmm.
Kaya inaasahan natin yung development dito bago po matapos ang uh, Kongreso natin ngayong Pebrero five sapagkat uh, mag-a-adjourn na po ang Kongreso po natin. Mm. And so maaari magkaroon po ng development patungkol sa bagay na yan. Subalit, Sir Melo, gusto ko lang pong liwanagin sa mga kababayan natin, lalo po sa Bangsamoro. Kung sakali po mapopostpone ang uh, eleksyon po sa inyo, may mga kakailanganin gawin po ang parlamento ng Bangsamoro. Katulad halimbawa, nung pagdidistribute nung pito na, uh, na mismong uh, seats o parliamentary seats na dapat ay sa Sulu. Sapagkat di po ba naalala ng lahat na sinabi ng Korte Suprema, Sir Melo, na ang uh, Sulu ay hindi kabilang sa Bangsamoro.
Opo.
At dahil po dyan yung mga naka-allocate na seats o, o, o mismong posisyon para sa parlamento, para sa Sulu, ay kailangan i-distribute sa mga matitirang uh, probinsya.
Mm.
At yan po ang pwedeng gumawa lang sa distribution na yan, o reapportionment, ay ang parlamento ng Bangsamoro, Sir, at, uh, Sir Melo.
Oh.
At kakailanganin din po na i-amend yung kanilang uh, election code, yung kanilang uh, local government code, kasama na rin po yung administrative code ng Bangsamoro.
Mm-hmm. Ayun pala yun. Okay. Doon naman po sa mga nakapaghain na ng uh, kandidatura, eh, tatanggap pa ba kayo ng panibagong paghahain po ng uh, Certificate of Candidacy? Ngayong uh, iurong po yung eleksyon uh, para sa B A R M M, uh, Chairman.
Sir Melo, yun po ang kadahilanan kung bakit talagang ipinahinto natin ang printing ng balota. Napakaganda po ng tanong niyo yan.
Opo.
Hinihintay po natin kung ano ang nakalagay na probisyon sa kanilang ipapasa na batas sapagkat uh, kung ang nakalagay dyan kahit na mapospon na eleksyon ay hindi natatanggap o magbubukas muli ng filing of candidacy. So kung sino po nag-file, nag-file ng candidacies noong November four to nine, ay sila na po yung kandidato para sa Bangsamoro. Subalit, uh, Sir Melo, kung nakalagay po dyan dahil nga maaapektuhan yung mismong komposisyon ng mga munisipyo sa parliamentary district na tinatawag, ay mukhang kakailanganin namin mag-open muli ng filing ng candidacy o baliwala na yung unang na-file ng mga candidacies. And therefore, dapat po mangyari yan kung sakasakali dapat Hunyo ng twenty twenty-five upang makapag-imprenta kami ng balota ng July hanggang August naman ng taon na ito.
Mm-hmm. Kasi Oktubre yung binabanggit dito sa susunod na yung, yung pagpapatuloy po ng eleksyon, Oktubre daw. Sa, yun, bersyon ng Senado po yun, Chairman.
Opo, Sir Melo, second Monday po of uh, October, ang uh, nakalagay dyan more or less mga October thirteen, kung hindi tayo nagkakamali. So dapat po, uh, Sir Melo, nakahanda na yung mga balota namin as early as September for shipping or yung pag-distribute sa iba't ibang munisipyo ng uh, Bangsamoro. So again, June or uh, July po, dapat nakapag-imprenta ng balota at dapat June, kung sakali man, nag-filing na ng Certificates of Candidacy.
Opo, Chairman, salamat po sa paglilinaw. Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po, Sir Melo. Mabuhay po.
Si Chairman George Erwin Garcia ng Commission on Elections.